Uy, serious? Opo, baka tanggalin na siya kasi natatakot na yung ibang artista, lalo na yung mga bata. Kapag siya'y nakakainom, na dinideny niya.
Baron Geisler, iniintrigang tatanggalin na umano sa Senior High dahil kinatatakutan na umano siya ng kanyang mga co-stars. Lumabas nga sa iba't ibang entertainment news site at pages ang isang blind item at laman nun ang chika na tatanggalin na di umano sa isang serye ang isang magaling na aktor dahil bumalik daw ito sa kanyang dating bisyo. May ibang blind item naman na ang chika ay naiimpluwensyahan daw ni magaling na aktor ang mga young stars na kasama niya sa teleserye. Maraming netizens na ang hula ay si Baron Geisler ang tinutukoy sa blind item dahil sa naging bisyo nito na uminom ng alak. Sa latest vlog naman ni Ogie Diaz ay binalita nito na may plano nga raw tanggalin si Baron sa Senior High dahil sa pag-iiba nito ng ugali kapag nakainom ng alak. Ayon sa source ni Ogie Diaz, natatakot na raw kasi ang mga co-star ni Baron kapag ito'y nakakainom sa set. Mukhang magdedesisyon na ang management na tanggalin itong aktor na ito eh. Kasi daw, yun na nga yung sinasabi ko, talagang yung alak. Wala talagang gagawing mabuti sa katawan mo at sa pakikipagrelasyon mo sa mga kapwa-artista, say ng talent manager comedian sa YouTube show na Showbiz Update. Ito nga yung nakarating sa atin. Sabi ko, uy serious? Opo, baka tanggalin na siya kasi natatakot na yung ibang artista, lalo na yung mga bata kapag siya'y nakakainom. Dagdag pa niya. Gaano katotoo, Baron Geisler, na ikaw yung aalisin sa Senior High? Eh napaka-vital ng kanyang role. Patuloy pa niya, yung ibang mga bata raw nagrereklamo na parang natatakot sa kanyang lumapit, lalo na kapag alam nila na, ops, hindi kape, hindi soft drinks, hindi tubig ang iniinom, kundi ang nakalagay sa kanyang tumbler ay yung alak. Narito naman ang ilang komento ng mga netizens. Huwag naman, sabihan lang ninyo, sayang pag nawala siya dyan, natural siyang gumanap, totoong tao, mahusay, magaling gumanap, magaling ang ganap niya as kontrabida. Bida si Baron, yan no the best. Please po, ipag-pray na lang po natin si Sir Baron. Huwag na po natin siyang husgahan dahil meron po siyang sakit. Dami alam, galing nga ni Baron eh, ha ha ha. Pagbawalan na lang siguro uminom, pero tanggalin, wag naman. Sobrang galing pa naman niya umakting dito. Papangit yung story na to pag nawala siya.